Kulang pa rin ang bilang ng mga pulis sa Central Luzon. Batay kasi sa datos ng Police Regional Office three, nasa one is to one thousand ang police to population ratio dito sa ating rehiyon. Doble ito sa ideal na one is to five hundred ratio o ibig sabihin, nasa kalahati pa lamang ng pangangailangan ang bilang ng mga tauhan ng P N P sa Region three. Pero paliwanag ni P R O three Director Police Brigadier General Jose Hidalgo Junior, nakadepende pa rin ang bilang ng mga pulis sa laki ng kanilang mga areas of responsibility.
Uh, for the population of more than twelve million dito sa Region three, there are around, uh, almost thirteen thousand uh, P N P personnel, excluding yung one, including yung mga non-uniform personnel natin. Kaya lang, uh, hindi natin pwedeng, uh, i-prorata yung distribution ng mga pulis natin dahil may mga iba-iba ang pangangailangan ng, uh, bawat police provincial offices. Iba rin ang pangangailangan ng isang city, iba rin yung pangangailangan ng pulis na ng, uh, ibang mga third class or fourth class municipalities.
Nakabase rin daw ang distribusyon ng tauhan ng pulisya sa crime rate ng isang lugar.
Pwedeng lumampas pa tayo sa one is to five hundred kung kinakailangan dahil kailangan sa lugar na yon. Pwede ring mataas yung ratio one is to two thousand. Uh, halimbawa doon sa mga probinsya ng Aurora, yung mga tahimik na lugar, dahil hindi naman sila gaano kailangan doon dahil talagang, uh, natural na tahimik yung mga lugar nila. So hindi natin pwedeng pagpare-parehasin sa bawat probinsya yung police to population ratio, which is yung ideal nga is one is to five hundred.
Samantala, aminado si Hidalgo na problema ang kakulangan ng police personnel hindi lamang sa rehiyon kundi sa buong bansa.
There will never be enough. Kahit pagsama mo pa yan, doblehin mo pa yan. There will never be enough. So of course, pabor sa atin kung mas marami, mas marami tayong i-deploy. But, uh, we have to be contented with what we have.
Nasa mga commander naman daw ng bawat lugar kung paano ang kanilang estratehiya pagdating sa deployment.
So ang kailangan natin yung mga thinking commander, hindi yung, uh, come what may commander na kung ano yung dumating, bahala na. So kaya ang nilalagay natin, we are putting the right man on the right job here. Uh, kung sino yung nakikita natin na may mga, uh, kakayahan at potensyal ng mga commander natin, sila ang pinipili natin so that they could strategize their, uh, their respective deployments.
Kasama si Liana Canilao, Angelica Cara, C L T V thirty-six News.